Hello Philippines and hello world! <laughs> Magandang magandang araw po sa ating lahat. At nandito na naman kami ng anak ko para mambulabog na naman sa inyo. At sana huwag kayong magsasawang suportahan kami. Heto nga at maaga na naman akong gumaya para magtrabaho. Bago nga ako pumasok dyan, ihahatid ko muna ang anak ko sa kabila. Eh paano kasi napagkadami-daming asong lumalabas dyan at takot na takot ang anak ko pag dumadaan dyan, kaya kailangan ko siyang samahan. O natikman nyo na ba yung pares nila dyan? Abay puntahan nyo na para tikman at napakasarap. Sulit! Swak na swak sa budget nyo. At heto nga at naihatid ko na ang aking anak at pasakay naman ako sa tricycle. O di ba hahabol ako? <laughs> Kasi nga pag hindi pa ako sumakay eh maghihintay ako ng siyam-siyam. Matagal maghintay dyan. O update sa tulay, malapit nang matapos. Pipinturahan na lang yung gilid at ispalto na lang ang kulang. O di ba? Pak na pak. Isasara nga daw yan mamayang gabi at lilinisin na nila. O di ba? Abay, apurahin nyo na, excited kami. <laughs> Kakaloka. Abay, napakatagal namin nagtiis at naghirap na padaan-daan dyan na sobrang traffic, nakakaloka. Lalo na kapag hapon at yung paggabi, di ba nga araw-araw nang umuulan ngayon. Kawawa nga yung mga nakamotor, nababasa sila. Tapos pagod na pagod ka sa trabaho, di ba? Tapos mababasa ka, o di ba? Pasma nga daw, sabi nila. Uso pa man din ang ubo ngayon, nakakaloka, o di ba? O ang akla, emotera, fresh na fresh, pero mamayang hapon, ngarag na ngarag na yan. So ganito nga kahaba ang traffic, o makikita nyo naman. So ayan nga, pupunta na ako sa una kong pasyente at eto na nga at pupunta na ako sa pangalawa kong pasyente. Naghihintay nga ako ng jeep dyan na masasakyan na pagkatagal-tagal naman. Marami nga sa akin nakakakita diyang nakaupo at binabati nila ako at tinatanong nila kung bakit ako nakaupo doon. <laughs> So ayan na nga at naglalakad na ako sa gitna ng kabukiran papunta sa aking pasyente, o diba? Super emote kahit napakainit, o diba? <laughs> Kaya nangingitim ako eh. <laughs> Eh talagang ganun para sa ekonomiya, kahit mangitim. So heto na nga, papunta na ako sa susunod kong pasyente, sa pangatlo at saka sa pang-apat. So ayan na nga, tapos na ako magpasyente sa kabilang tulay at uuwi muna ako ng bahay para magpahinga. Katapos ko nga magpahinga, heto nga at pupunta na ako sa huli kong pasyente at sasama ang aking anak na si Maro. Doon nga sa bahay ng mama niya, o shout out sa'yo, Marivic Santos. <laughs> At heto na nga, tapos na kami magpasyente dyan at tumatawid na naman kami dito na pagkahirap-hirap tumawid. At dumaan nga kami dito para bumili ng pagkain ni Maron. O, di ba yung chicken nila walang sauce, nakakaloka. At napadaan nga kami dito sa Oy Save! O, di ba? O, di ba? Bongga ang kanilang main entrance. Automatic na bumubukas ang pintuan. Pak na pak. At sabi nga nila, mura daw ang bilihin dito. Kaya susubukan namin ni Maron dito kung mura nga. Sabi ko nga, bakit tumabi sila sa New Star? Eh, mura na sa New Star. At tignan ko nga yung mga presyo. Oo nga, mura nga dito. Kaya kung mapapadaan kayo dito, isubukan nyong pumasok. Napakalamig ng kanilang aircon at napakaaliwala. Hindi siya amoy bukid, charot. <laughs> Si Maro napakadaming pahabol. <laughs> So ayan na nga at magbabayad na kami. At ikaw na mismo ang maglalagay sa paper bag, o di ba? Sabi nga nila sa akin kapag hindi daw masarap yung binili ko ay balik ko daw. At ibabalik daw nila yung pera mo ng buo, o di ba? Nakakaloka. Totoo ba to? Ngayon lang ako naka-encounter ng ganitong tindahan. Yung iba nga pahirapan sa pagbalik ng produkto pagkapalpak, di ba? Abay panalo tong tindahan na to, nakakaloka. <laughs> O siya, subukan yung mamili dito. So hanggang sa muli, I love you all and I thank you.